For today's video ay nangunguha nga ako ng umang din sa aming hagdanan at magkami daw ay mamimingwit ng kapatid ko. Din rin mismo sa may hagdanan. At habang kami nga ay namimingwit, yung pang-apat naming kapatid ay anong salingsing, ingay na ingay. Yan ang ligalig, kwento ng kwento. Nako, mas madaldal pa ata ito sa akin ay. Manang-mana ka talaga sa pinagmanahan mo. Bali yung isa ko nga palang nagtagapain dyan ay yung kapatid ko naman na pangatlo sa akin. Oo. Bali lima nga pala kami magkakapatid at yung sumunod sa akin ay lalaki din at nagtatrabaho sa Laguna habang ako ay ditambay laang. Mm-mm, diba? Sarap ng buhay. Pabigat sa pamilya. O hindi, kasi naman ay ngayon, ngayon taon lang naman ako tumambay. Oo. Kasi nung mga nakaraang taon, abay talaga naman. Wala man ding day off, day off. At abay naranasan ko din na talagang mag straight duty. Yung tipong uh, papasok ka ng alas sais ng hapon tapos imbis na out ka ng alas sais ng umaga, ay diretso pa rin, hapon pa rin ang out mo. Abay talaga, yanong tibay. Ganun talaga kapag mukhang pera. Hindi, bida-bida kasi ako eh. At dahil nga sa pagkabida-bida ko, ayun, marami naman akong naipong pera. Hindi nga lang sa bulsa ko at napunta lang ay sa bulsa ng doktor. Mm. Kaabusuhan sa katawan, ano ka ngayon? Ay di tambay. Uy, teka lang at napunta naman na doon ang usapan, ay iya talang buhay na baga. Di yun na nga at dahil si Papa ay may lahing pagkainggitero talaga, ayun, nakigaya-gaya siya sa amin at namingwit na rin din eh. At siya nga'y tuwang-tuwa nung siya ay makahuli. Aba naman ay akala mo naman ay hindi tabing ilog nakatira ay. Akala mo ay once in a year lang kumakatikim ng isda at pakahuli ay. Yun nga talaga ang kagandahan sa mga isda dito sa ilog kasi nga hindi na sila, alam mo yun, iba na ang turing nila sa amin eh, hindi na iba. Parang, uh, yun, parang kapamilya na rin kasi nga ay lagi nakatambayan din sa may aming hagdan, minsan nga ay nakakwentuhan pa namin yan ay. At dahil nga hindi na ako makatiis at kami nagsisiksikan na doon sa may pintuan, abay, lumabas na ako at dinin ako sa may bangka mamimingwit. At kahit nga kainitan na abay, wala akong pakialam, basta ay may pang-ulam. At kahit nga diskumpiyado ako dun sa kapatid kong seven years old lang na pinagbibideo ko, ako'y natatakot bagay, baka, baka mabitawan doon sa alat ay. Ay nauna pa sa aking mag-swimming. Marami nga talagang samara lang tatambay dito sa aming hagdanan kapag ganitong malinaw ang tubig. Tapos low tide, ay high tide pala. Ano ba yan, oh, mama? Ako'y nabubulol na naman. Ano ba naman yan? Tuwing high tide nga dito sa amin ay talagang maraming nagpupuntahan ng mga isda din eh. Hindi ko alam kung bakit. Ewan ko, trip talaga nila yung bahay namin. At yun nga nung minsan ay may naligaw baga dining lion, lion fish. Ay hindi ko baga alam at medyo malabo yung tubig. Ay pag-apak ko man din ka sa hagdanan ay naapakan ko. Ay sos, ay palahaw man din ka at nilagnat pa.